Ah.
Good afternoon guys. Oh, good afternoon ba? Good noon pa pala. Uh, shout out kay Bay Muni. Sa, sa si Papa Muni. Magpapa Muni. Yan oh. Si ano si Bay
Sotelo.
Bay Billy. Bay Billy Sotelo.
Billy Sotelo.
Yan oh.
Kuwang kuwa.
Yan oh. Yan ang ating kaibigan. Nandito tayo ngayon sa babaw ng tangki guys. Oh. Nakakilabot. Nandito tayo sa ano?
Taas.
Taas, yun oh. Ah, mga apat na palapag o lima ang tinatayuan natin. Ito yung sa ibabaw ng tangki. Oh. Pakita ko sa inyo yung baba. Yan oh, bubong. Sa may labahan. Guys, yun oh. Pinut may ano, may leak yung tubo. Tubo sa ano?
Tatanggalin ba natin yung ano yan?
Uh, supply.
Yung elbow, pre?
Dito sa hmm?
Tanggalin natin elbow. Kasi ang tulo parang sa elbow, pre.
Sa sa ano?
Saan mo ba nakikita?
Sa puno ng ilbo, uh, ano niya?
Sa taas, sa baba?
Sa ano? Yan sa mismong bandang kanan. Yan sa pinaglagarian malapit.
Ah, dyan pala, pre.
Nandyan. Hmm, nandyan, dyan.
Ha?
Diyan sa malapit.
Diyan sa ibabaw pala.
Yung pinaglagarian.
Nakita. Inakyat niya yan eh.
Dito, dito.
Nakita niya.
Ah. Inano, inano, alam ko na yan, inakyat ko na yan. Yan guys, si Bay ano? Uh, kita na yung ano, pinaka
Ay, pusa. Wala tayong teflon.
teflon. Marami tayong teflon dyan.
Marami.
Oh, walang problema teflon. Meron ano tayo, may stock tayo dyan. Yan guys, uh, iingatan ko yung cellphone ko kasi ano to, hindi pa nga to na nahulugan.
Ha, ha.
Ano pa lang to? Uh, down.
Down pala, magkano?
Down pa lang.
Magkano down, no?
<laughs> three thousand. Monthly ng one five.
Magkano ba yan?
Hmm?
Magkano?
Pag i-cash to, uh, eleven nine, nine.
Tapos, pag-utang.
Pag i-cash. Pag utang, ano na to, uh, nasa papalo na siya sa ano.
Ne!
Ah. Putol na? Ah, sabi na, putol na yung ano
Oo.
Ba't pa ako magpuputol?
eh. Patay tayo dyan.
Ba't ka pa magpuputol? Naputol na eh.
Patay tayo dyan.
<laughs> May iba palang problema guys.
Patay tayo dyan.
Yung tubo pala mismo.
Paano, paano natin may ano yan?
Yung tubo pala mismo yun, no? Naputol na, naputol. Paghiwalayin mo nga bay para makita. O yan.
Ah, yung persa yun, baka mabali yung ano.
Di nakatugod naman baba niyan.
Hindi, baka mabali yung, yung sa ibabaw.
Hmm.
Oh, paano yan gagawin dyan?
Yabi, yabi.
Pipihitin natin.
Pihitin, pihit, pihitin yung ano niya kasi kailangan mas okay yung nasa dingding.
Sila?
No.
Ha?
Kailangan maayos makuha yung may dingding.
Ah, makukuha yan.
Ay,
Pihitin mo nga pre yung ano.
yabi, yabi.
Ay!
Ugain mo muna, bay.
Ano uga?
Nako.
Putol nga oh.
Hindi, yun. Bakit mo pinutol?
Hindi.
Ay, hindi. Sige. Tuloy mo muna.
Hindi, hindi. Oo. Hayaan mo muna yung ano, bay.
Hayaan mo muna yung tubo na yan.
Oo, tubo. Ito, ito.
Mas malaking ano yan.
Oo. Wala tayong pag-trade.
Eh,
Palit na yan. Nako guys, putol yung ano, yung sa may trade.
manipis na yan. Kaya ano mo? Kuhanin mo pre. Abutin mo. Picture mo mamaya.
Ah, ito na guys, nabali, you know. Sobra trenta taon itong ano to.
Wala. Eh, sinasabi ko sa'yo, baka magpalit tayo hanggang baba niyan.
Mm. Mm. Palit tubo, walang problema yan kung sabi natin kay Bossing, uh, malaking bahay ba naman, di pwede hindi uh, ano ng bago yan. Wala ang problema para meron tayong pakilo.
Ilang piraso yan, pre? Ilang piraso yan? Isa,
Ano yan? Apat yan lahat.
dapat na ano, eh, sabi, sabihan mo na.
Oh, apat na di twenty. Oh.
Ay, magdadagdag siya dyan.
Nako. Kahindig-hindig balahibo.
Ha? Hindi, pataas yan eh.
<laughs>
Kita mo, magliliab ka mo ng hanggang baba.
Diba sabi ko sa'yo, Ne?
Nako po.
Pare-pareha siyempre. Ha?
Okay. Ano?
Diba sabi ko sa'yo sa baba?
Oo.
Oh, maguna talaga sa baba.
Ito.
Pero kailangan matanggal muna yung ano sa yung para
Pre, pihitin mo yung ano, ito yung labi oh.
anuhan natin ng adapter.
Lagyan mo ng tali yung ano. Ah, ano, palit tayo, pre.
Ah, san sandali ba? Tan ka muna ba? Kay medyo nasa ano tayo sa kalisod.
Palit. Palit tayo.
Yan dito. <laughs> Shout out bye, Kwi. <laughs> Dito.
Yawak na, Ne.
Ha?
Hindi, tali.
Ano?
Yun oh.
Hindi, tali yung ano.
Sabi?
Kinakabahan ako dito guys. Yun, yun nasa likod oh.
Ah.
Oo.
Papihit.
Oo. Medyo ano, kabado ako dito guys.
Papihit.
Paabutin ko lang ng ano to, uh, mga five minutes mahigit.
Pre.
Yung update mamaya pag ano, i uh,
Ayan, makikita mo naman dyan.
taping ko na lang, uh, edit ko na lang to, pa dugtong-dugtong.
Ang thread nito, pre.
Dugtong lang to mamaya.